Ang babaeng nawalan ng mga matapos siyang sumakay sa sasakyan ng isang lalaki. Siya si Mary Vincent na fifteen years old noong nineteen seventy-eight. Sa edad na fifteen years old, nakapag-live na siya doon sa boyfriend niya kung saan nakatira nga lang sila sa isang sasakyan, pero naghiwalay nga din sila. Ngayong mag-isa na nga lang siya, dito nga niya naisipan na magpunta nga doon sa lolo niya, pero ang problema, wala nga siyang kapera-pera. September twenty-nine, nineteen seventy-eight, nakatayo si Mary sa tabi ng kalsada nang biglaang may humintong sasakyan sa harapan niya. Kinausap nga siya ng driver kung saan inaya nga siya nito na sumabay na nga papuntang California kung nasaan nga yung lolo niya. And since mukha naman daw mabait yung matanda, sumakay naman siya sa sasakyan nito. Ang matandang lalaking driver nga ay si Lawrence Singleton, fifty years old, at siya nga ang babago sa buhay ni Mary. Gitna ng biyahe, napansin nga ni Mary na parang iba nga yung dinadaanan ni Lawrence, and nung sinita nga siya ni Mary, nagsorry nga lang siya and sinabing nagkamali lang daw siya ng dinaanan. Maya-maya lang, dito na nga sila hihinto sa gilid nga ng kalsada kasi iihi nga daw muna itong si Lawrence, pero dito na pala niya gagawin yung masasamang plano niya. Sa pagbaba nga ni Mary, dito nga siya bigla ang makakatulog nang may ginawa nga sa kanya si Lawrence. Sa loob ng sasakyan, dito na nga siya binaboy paulit-ulit ni Lawrence, pero hindi nga dito natapos yung kasamaan niya. Pagkatapos nga niyang gawin yung ginawa nga niya kay Mary, nag-decide nga si Lawrence na tanggalin yung parehas na ni Mary para nga hindi na ito makilala. Maya-maya lang, dito na nga niya nilagay si Mary sa Del Puerto Canyon sa taas na thirty feet. Siguro by this point iniisip ni Lawrence na wala na nga siyang poproblemahin, pero dito nga siya nagkamali. Somehow, nagawa nga ni Mary na makaalis doon sa tubig at maglakad nga para humingi ng tulong. Noong una, kinailangan nga niyang gumapang dahil nga wala na siyang and dagdag mo pang wala nga siyang mga suot and hilong-hilo na nga siya sa mga nangyari. And despite all odds, nagawa nga ni Mary na maglakad for almost five kilometers hanggang sa makarating nga siya sa isang kalsada. Ayun nga lang, yung unang driver na nakakita sa kanya, nilagpasan nga siya dahil nga sa itsura niya, natakot siguro. Pero maswerte naman siya na doon sa pangalawang driver, huminto nga ito at tinulungan nga si Mary at dinala siya sa pinakamalapit na ospital. Agad nga siyang inoperahan at ginamot kung saan nakarecover naman si Mary, pero ayun nga lang, wala na nga siyang mga... Pinalagyan nga din siya ng prosthetic arms kung saan kinailangan nga niyang dumaan sa mahababang therapy para nga lang makasanayan yung paggamit ng mga prosthetic arms. Agad ngang kumalat yung nangyari nga kay Mary at sa sobrang grabe nga ng ginawa sa kanya, hinanting nga ng mga pulis itong si Lawrence. Buti na lang sobrang naaalala nga ni Mary yung itsura ni Lawrence na nakatulong nga para ma-identify si Lawrence and mahuli nga siya ng mga pulis. Sa korte, dito na nga nagharap sina Mary and Lawrence na paulit-ulit kung saan nahatulan nga ng guilty itong si Lawrence sa patong-patong na mga kaso. However, nakulong man si Lawrence, hindi rin ito nagtagal dahil after eight years, nakalaya din itong si Lawrence noong nineteen eighty-seven na isang malaking pagkakamali. Dahil ilang taon lang ang lumipas, nahuli at inaresto ng mga pulis itong si Lawrence matapos nga siyang may pagpahingahin na isa pang babae. Again, dinala nga sa korte itong si Lawrence and nagtestify nga dito ulit si Mary. Ayon kay Mary, hindi na daw dapat pakawalan itong si Lawrence given kung gaano kagrabe yung mga ginawa niya na for sure, Uulitin lang din niya kung papakawalan lang din siya ulit. This time, nahatulan nga ulit ng guilty itong si Lawrence and nakulong nga lang siya for three years dahil on two thousand one, tuluyan na nga siyang nategi dahil sa cancer sa edad na seventy-four years old. Pagkawala nga ni Lawrence, dito na nga tuluyang nakahinga ng maayos etong si Mary. Ayon kay Mary, he destroyed everything about me. My way of thinking, my way of life, holding on to innocence, and I'm still doing everything I can to hold on. Luckily for Mary, kinaya naman niya pero hindi nga naging madali yung buhay niya kung saan nagpatuloy nga lang siya sa buhay at nabuo pa nga niya ang Mary Vincent Foundation para nga tulungan ang mga taong katulad niya. Even though naging mahirap yung pag-a-adjust nga niya sa paggamit nga ng prosthetic arms, nakasanayan din naman daw niya ito kung saan ginagamit na nga niya ito para makapag-drawing at magpinta ng iba't ibang mga bagay. Kahit naaalala pa din, medyo nakarecover naman na daw si Mary kung saan ginagamit na nga lang niya yung mga natutunan niya doon sa nangyari sa kanya para nga hindi na ito maulit sa iba pang mga tao.